Walang magnanakaw na Duterte! Ginagawa nilang mandarambong, mga walang kwentang tao ang mga Duterte. Pinagtutulong-tulungan nila, ginagawa nila ang lahat para lamang maibagsak ang mga Duterte. Killer daw po ang ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Magnanakaw daw po si Congressman Pulong Duterte. Magnanakaw daw po si Mayor Baste Duterte. Magnanakaw daw po, nagnakaw daw po ang ating mahal na VP Inday Sara Duterte. Ito naman po ang sa akin at ang 32 million na nagmamahal kay Inday Sara, walang magnanakaw na Duterte! Sabay-sabay, walang magnanakaw na Duterte! Isigaw niyo yan! Ako po si Philip Salvador, hindi abogado, hindi doktor, hindi engineer. Ako isang artista, Pilipino, na nagmamahal sa sambayanang Pilipinas at sa OFW. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Philip Kuya Ipe Salvador!
Ang bulong ay kumalat na, isa ang nais nila, isigaw ang nadarama. Pilipinas, muling magsama-sama. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Inang bayang minamahal, lagi kang ipagdarasal na muli kitang makita.
Bangon, may pag-asa pa. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin. Ang bulong ay kumalat na. Isa ang nais nila.